Ganda dun. Ganda, ganda rin dito guys. Damn! Ano, isang maganda. Para ako nasa B G C guys, no? Naalala ko noon eh, ganito ang ganito yung B G C eh, habang nagja-joyride ako. Ganito ganito yung place, tsaka kaya Makati dito. Makati Avenue, ganito din yung itsura niya. Okay, ganito din yung mga building, no? Nagtataasan. Parang nasa Makati lang ako guys. Kaya B G C. Pero this time, no? Tokyo, Shinjuku guys. Damn! Grabe, ang ganda! Nakakahanga talaga dito sa Japan guys. Ayun, no? Napaka-unique na building na to. Shit. Nangyari din yung plano ko, no? Makapag-bike ako sa Shinjuku. Tapos mamaya, Shinjuku, ano tayo, Shibuya tayo mamaya. <clears throat> Ay guys! Na-enjoy ko na lang yung moment na nasa Japan ako, no? Kasi pagdating ng araw, memories na lang to. <laughs> Pero at least guys, no, nagtagal ako dito sa, medyo nagtagal na ako dito sa sa Japan, magba one year pa lang. Pero matagal din sa akin, no? At, at malay natin, baka ma-extend na ma-extend pa tayo. Shit, ang ganda! Guys, pag hindi pa ka nakapollow sa page ko guys, no? Senpai Loco sa Japan. Follow nyo ako mga idol, no? Dating Joyride rider lang. Pag-alagala sa Makati, sa Ortigas, sa B G C, sa Q C. Dito na, sa Tokyo. Pag-alagala lang. <laughs> Ganun talaga, yung buhay, paikot-ikot, parang gulong, no? Minsan sa taas, minsan sa ilalim, minsan sa ibabaw. Enjoy lang natin yung ride ng buhay natin guys, no? Yan ang masasabi ko. Kahit na anong pagsubok natin. Diba guys? Baka naka-powerful ng prayers guys. Kaya, ano lang, um, sipag. Sipagan mo lang at dasalan mo lang. <clears throat> Ayan, ang ganda nito.
Shit! Napakaganda ng view guys, tingnan nyo. Ayun. <clears throat> Picture muna ako mga idol ah. Solid guys yung pagbabike ko today. Napakaganda ng view. Napakaganda ng Shinjuku talaga. Nasa Shinjuku ako ngayon guys na. Tutur ko kayo dito sa Shinjuku mga idol. Ah.